Ang lalawigan ng Marinduque ay naitatag pa noong nineteen twenty. Mayroon itong anim na bayan, dalawang daan at labing walo na mga barangay. At sakop ito ng Mimo, Mimaropa Region. Ang lalawigan ng Marinduque ay isang pulong lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyong Mimaropa sa Luzon. Ang kapital nito ay ang Boac, nasa pagitan ng Look ng Tayabas sa Hilaga at Dagat Sibuyan sa Timog ang Marinduque. Matatagpuan ito sa timog at kanluran ng Quezon, silangan ng Mindoro at hilaga ng Romblon. Halos bilog na pulo ang Marinduque na may mga labing isang milya ang layo mula sa Luzon. May tatlong daan pitumpung milya kwadrado ito na siya ang uh, pang labing tatlo na pinakamalaking pulo sa kapuluan ng Pilipinas. At bantog din ang Marinduque sa Piyestang Morion or Moriones Festival na pinagdiriwang uh, taon-taon. At tuwing Disyembre din, pinagdiriwang ang Bila-Bila Festival sa Marinduque. Ito'y ginaganap tuwing piyesta ng Boac at tuwing Abril naman ang sa mahal na araw, ginaganap naman ang Moriones Festival at ito'y pinagdiriwang taon-taon upang ipakilala ang kulturang Marinduqueño. So, ang bayan or mga bayan ng Marinduque ay ang Boac at siya ang kapital ng lalawigan. Ang bayan ng Buenavista, Gasan, Mogpog, Santa Cruz, Torrijos. So, ang lalawigan ng Marinduque ay naitatag pa noong nineteen twenty. Ang kapital sa Marinduque ay ang bayan ng Boac at kilala din ito sa kanilang uh, Moriones Festival.